Maulang hapon mga ka-environment. Ngayon nag-set naman po ako ng ano, silo, panlabuyo. Lakas po ng ulan din eh. Abutan na po ako ng ulan pag set ng silo. Lalagyan ko po ng dahon mga ka-environment para hindi masyado mahalata ang labuyo. Bali ganito yung gamit ko mga ka-environment ito. Ganito po. May tatlong sahig po na ganyan. Tabunan po natin ng dahon mga ka-environment para hindi mahalata. Tapos yung ganito po mga ka-environment, may sanga. Dalawang may sanga. Lakas po ng ulan din, naabutan ako sa bundok. Hindi ko na po nakunan mga ka-environment yung ibang pag ano, set up ko ng mga silo ko. Dahil sa sobrang lakas ng ulan. Baka mabasa ang aking cellphone. Ganun rin po yung aking ano, pangalawang klase ng silo.
Lalagyan po natin ng ano, lagyan ko po ng mga dahon para po malito yung labuyo. Ang dulas po din eh, mga ka-environment. Ay, meron pong dalawa dun oh. Bali, ang ginawa ko po ay magkakadikit lang ang mga ka-environment dahil baka sumablay dun sa isa. May katabi pa na ano, silo. Yun naman ang makakahuli, makakadali. Ito naman mga ka-environment yung di kuweba na tawag oh. Yung isa ay pag ganun patagilid, iri naman pag ganito. Bali, ang sahig nito ay apat naman mga ka-environment. Apat po ang sahig nito. Pwede rin pong lima. Depende na rin po sa ano inyo. Lagyan ko po ng dahon itong lahat ng mga bitag ko, silo. Para po hindi masyado mapansin ng ano, mga labuyo. Dahil yung ibang matatandang labuyo po ay ano, matatalino mga ka-environment. May edad. Bali, trese po yung ano ko dito. Ayun, nakapisik na po yung isa. Ulanan mga ka-environment. Pumisik na po. Ayun, meron po dun. Dun, meron din po dun. Ito po. Ito po mga ka-environment sa mga daan ng labuyo. Ito po yung kutkot niya, oh, o yung kaykay. Kinagkag. Sinurvey ko po muna ito mga ka-environment bago ano, set up pa ng silo. Gubat na gubat. Ayan po. Mga nauna kong na set up.
Meron dalawa po dun mga ka-environment sa baba. Tapos may mga ano po sila. Yung tagiliran, lalagyan ko ng bakod. Mga bakod po yan. Para wala pong lusutan. Yung ibang mga labuyo po yung medyo matalino. Lalo na yung mga nakawala na sa silo. Yung iba po yung ano, lumilipad yung iba doon sa mga pagitan ng silo. Kaya umiiwas, malayo ang daanan nila. Hanggang din nila po muna mga ka-environment ang aking video. Please like and subscribe na lang po sa aking ano, YouTube channel. Update ko na lang po kayo bukas sa aking pamamandaw. Day one. Salamat po sa lahat. God bless.